Kumusta? Atin pong tunghayan kung paano kami gumawa ng bulaklak, mag-arrange ng bulaklak para sa aming funeral services. Yan. Ganda. Anthurium malalaki. White anthurium. May stargazer. And then yung iba hindi ko na alam ang pangalan. Ayan, yung pink is yung carnation. Tapos lalagyan niya ng orchids. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng blending ng kulay. Mm-hmm. Dito sa Funeraria Tandoc, wala akong masabi kundi isa kaming pamilya, masayang sama-sama. Sa pag nagtatrabaho ang mga tao, masasaya, nagbibiruan. Ayan, yan ang aming finished product. Oh, ready to deliver na yan. Malapit lang, kaya nakagarong. Thanks for watching. Follow me, guys.